Ang Diyos ay may kapangyarihan at pagmamahal upang iligtas tayo mula sa kasamaan. Ito ay ipinapakita sa aklat ni Daniel. Isang araw, ipinag-utos ni Haring Nabucodonosor ng Babylonia na gumawa ng isang rebultong ginto na may taas na 100 talampakan ayon sa kanyang imahe. Nang ito ay matapos, iniutos niya na lahat ng tao sa Babylonia ay dapat yumuko at sumamba sa kanyang idolo. Sino mang tumangging gawin ito ay itatapon ng buhay sa naglalagablab na pugon. Ang kautosang ito ay nagsimula nang lumapit ang ilang mga astrologo sa hari at nagsabi, "May ilang mga Hudyo na kinuha mula sa Jerusalem kasama ni Daniel na iyong itinalaga sa pamamahala ng lalawigan ng Babylonia, sina Sadrac, Mesac at Abednego, na hindi ka pinapansin, kamahalan. Hindi nila pinaglilingkuran ang iyong mga Diyos ni sumasamba sa rebultong ginto na iyong itinayo." Sa matinding galit, ipinatawag ni Nabucodonosor sina Sadrac, Mesac at Abednego. Sinabi niya sa kanila, "Totoo ba, Sadrac, Mesac at Abednego, na hindi ninyo pinaglilingkuran ang aking mga Diyos o sinasamba ang rebultong ginto na aking itinayo? Kung hindi kayo sasamba, kayo ay agad na itatapon sa naglalagablab na pugon. Tingnan natin kung anong Diyos ang makapagliligtas sa inyo mula sa aking kamay." Sumagot sina Sadrac, Mesac at Abednego, "Haring Nabucodonosor, hindi namin kailangang ipagtanggol ang aming sarili sa usaping ito. Kung kami man ay itapon sa naglalagablab na pugon, ang Diyos na aming pinaglilingkuran ay makapagliligtas sa amin at ililigtas niya kami mula sa iyong kamay, kamahalan. Ngunit kahit hindi niya kami iligtas, nais naming malaman mo, kamahalan, na hindi kami maglilingkod sa iyong mga Diyos ni sasamba sa rebultong ginto na iyong itinayo." Lalong nagngitngit si Nabucodonosor sa galit kina Sadrac, Mesac at Abednego, at nagbago ang kanyang pagtingin sa kanila. Iniutos niyang painitin ang pugon ng 7 ulit higit sa karaniwan at inutusan ng ilan sa pinakamalalakas na kawal ng kanyang hukbo na itali sina Sadrac, Mesac at Abednego at itapon sa naglalagablab na pugon. Kaya't ang tatlong lalaki, suot ang kanilang mga balabal, pantalon, turbante at iba pang kasuotan ay tinalian at inihagis sa pugon. Napakainit ng pugon at napakabilis ng utos ng hari, kaya't ang apoy ay pumatay sa mga sundalong nagtapon kina Sadrac, Mesac at Abednego. At ang tatlong ito na mahigpit na nakatali ay nahulog sa naglalagablab na pugon. Pagkatapos, tumindig si Haring Nabucodonosor sa gulat at nagtanong sa kanyang mga tagapayo, "Hindi ba't tatlong lalaki ang ating tinalian at inihagis sa apoy?" Sumagot sila, "Tiyak po, kamahalan." Sinabi niya, "Tingnan ninyo, apat na lalaki ang nakikitang naglalakad sa apoy, walang tali at hindi nasasaktan, at ang ikaapat ay mukhang anak ng mga Diyos." Lumapit si Nabucodonosor sa bungad ng pugon at sumigaw, "Sadrac, Mesac, at Abednego, mga lingkod ng kataas-taasang Diyos, lumabas kayo, halikayo dito." Kaya't lumabas mula sa apoy sina Sadrac, Mesac at Abednego, at ang mga satrapa, gobernador, tagapamahala at tagapayo ng hari ay nagtipon sa paligid nila. Nakita nila na hindi nasaktan ang mga katawan ng tatlong lalaki. Ni isang hibla ng kanilang buhok ay hindi nasunog. Ang kanilang mga balabal ay hindi napinsala, at wala ni amoy ng apoy sa kanila. Pagkatapos ay sinabi ni Nabucodonosor, "Purihin ang Diyos ni Sadrac, Mesac at Abednego na nagpadala ng kanyang anghel at iniligtas ang kanyang mga lingkod. Sila'y nagtiwala sa kanya at sinuway ang utos ng hari at handang ibuwis ang kanilang buhay kaysa maglingkod o sumamba sa ibang Diyos maliban sa kanilang sariling Diyos. Kaya't ako'y nagpapahayag na sino mang tao mula sa alinmang bansa o wika na magsalita laban sa Diyos ni Sadrac, Mesac at Abednego ay puputulin at ang kanilang mga bahay ay gagawing guho, sapagkat walang ibang Diyos na makapagliligtas sa ganitong paraan, sa ganitong